Alam ng bawat tao ang kanilang mga limitasyon at ang isang tunay na lalaki ay kayang-kayang lampasan ito. Nagagawa niyang ngumiti sa mga problema, nag-iipon ng lakas mula sa pagkabalisa at nagiging matapang laban sa kawalan ng katarungan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang pinamunuan at umani ng respeto mula sa kanyang bayan. Lugar nila'y dinala patungo sa kapayapaan, nilupig ang masasamang gawain at pinairal ang batas ng katarungan. Ngunit sa panahon ng kaguluhan, muling nakipaglaban para sa demokrasya at sumumpang di magpapaputol ng buhok hanggang sa di nakakamit ito. Pangakong dinala niya hanggang sa ilalim ng hukay dahil sa kumpiyansang walang gagalaw sa kanya. Ang kwento ng mga pagsisikap, sakripisyo, tagumpay at pagbagsak ni Mayor Cesar Climaco.